Araw-araw na kita, minsan ay kulang pa. Kaya't kung may pagkakataon na mag-sideline ay gawin mo na. Ngayon ay bumaba kami dito sa may sagingan. Kwento ko nga rin pala sa'yo yung naging karanasan nito. Actually, nasa 20 taon na rin itong sagingan namin dito na hanggang ngayon ay nakakaani pa rin kami. Ito nga pala yung tinatanim ng mga magulang ko noon. At ngayon ay nagdadagdag pa rin kami na nagtatanim nito mga saging. Sa pamumuhay namin, ang laki na rin na naiambag nitong sagingan na ito. Actually, dati talagang malawak ito. Meron lang space dito na ginawa naming palayan at taniman ng mais. Kaya binawasan yung mga sagingan. Pero yung mga naiwan ay tuloy-tuloy pa rin na nagbunga. Dati ay nakakabenta-benta kami na siyang nagiging pambili namin ng ulam. At siyang mga puso naman nito ay napangulam din namin. At itong mga bunga nito ay pangmerienda, pangkain namin, at ito rin ay naibebenta namin. Kaya dagdag na rin sa naging income namin dito kung kami na may nagsawa ng kumain ng saging ay ibinibenta namin at pinambibili namin ng ulam. Napakaganda rin itong mga saging dahil maging yung mga katawan ng saging nagagamit namin na pampakain sa mga alagang hayop namin. At ang nakakasaya pa nito, isang beses na taniman lamang noon pero napapakinabangan na sobrang matagal na panahon. Nasa 20 taon na rin itong mga sagingan namin dito na sa ngayon ay nakakaani pa rin kami. At ngayon naman ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtatanim upang sa gayon ay meron pa rin tayong anihin sa mga susunod na naman na panahon. Dito rin ay nanguha rin kami nitong puso ng saging. Napakasarap din ito. Pupwedeng haluan ng karneng manok, pupwedeng haluan ng tuyo, kahit na sardinas ngay, ang sarap na rin ito. Pwede rin gawing kilawin, ang sarap ng puso ng saging. At dito sa paligid naman ay mga kangkong naman ang nakatanim. Kaya dito ay na-realize natin yung mga bakanting oras, bakanting panahon ay pwede natin gamitin. Pwede tayong magtanim kung may space tayo na pagtamnan, kung tayo farmer, meron tayong space na pwedeng pagtamnan ay tamnan na natin ang kahit anong pwede nating maitanim. Dahil balang panahon, hindi man agad-agad ay makakuha tayo ng produkto, pero darating din ang panahon na tuloy-tuloy naman tayo makaka-harvest. Katulad ng pagtatanim ng mga saging, maging pagtatanim ng iba pang mga crops ng mga gabi, kamote, kasaba, at iba pang mga halaman. Nasa ngayon ay ginawa lamang nating libangan. Pagdating ng panahon ay kay ganda pala ng maaaring epekto dahil makaka-harvest na tayo na pupwede nating gawing pagkakakitaan na dagdag din sa ating source of income. No, dito nga lang sa saging, kung isipin mo ay pwede ka magtanim araw-araw na kahit 10 piraso. Abay, sa isang buwan, makakamahigit kumulang ka na sa 300 na puno nitong saging. Kung may space ka naman at tuloy-tuloy mo lamang ang pagtatanim, abay darating din ang panahon na kung ngayon employed ka at minsan ay dumarating sa punto na nai-stress ka, ay kapag gusto mo na magpahinga sa iyong pagiging employee, ay maaari mo nang gawing full-time kapag meron ka nang maaani doon sa iyong mga tinatanim sa ngayon. Kaya dito sa amin, bukod sa araw-araw na kita sa trabaho or sa negosyo, ay nagdadagdag din tayo ng pangmatagalan na inaalagaan katulad ng pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop, pag-aalaga ng mga baboy at kambing. Ito mga inalagaan namin, mga inahing baboy na pangmatagalan, hindi agad-agad ay makakabenta tayo. Pero sa darating na panahon, kapag tayo pinagpala sa ating mga ginagawa, ay maaari din naman tayong kumita. Dahil kay pupwede naman tayo makabenta-benta na or pupwede na tayo mag-produce dito ng mga panglitsyon na baboy or yung mga pang-fattening kapag napalaki natin yung mga anak ng mga alaga nating inahing baboy. Ang dami nating pupwedeng gawin maging dito man sa ating mga bukid, kaya't kung ikay nainip sa bukid ay maghanap na rin ng gawain.
Dito sa amin, nagtatanim din kami ng mga gabi na siyang pandagdag pakain sa mga alaga. Yun ay niluluto muna namin.
Ayan po yung mga baboy namin ay binigyan na rin natin. No, ng kangkong tsaka dahon ng saging, katawan ng saging nilagay na natin dito. Nakita ko sila kanina doon sila nagalublob. So ginawa natin ay inilagay natin dito. Yun, lumapit na sila. So maganda pag nasanay sila dito kasi aabutan lang natin yan kasi marami mga saging dito. No, nandito na yung mga pinagkuhanan natin kangkungan, sagingan, no, napier grass nandyan, Madre de Agua nandyan din. So dito aabutan na lang natin. Yan o. Nagpuputik sila kasi nagaligo na naman sila doon sa putikan dito sa baba. No, kasi meron diyang pinakabukal dyan, no, ng tubig. Tapos doon may kuan tubigan na nalulubluban nila pag ganitong mainit. So ayan, tamang-tama yung nakita natin sila, kailangan yan po sobrang putik. Oh, yan yung gustong-gusto nila dito sa kanilang free range area. Lambat natin, oh, napakalawak nito. So ayan, ito lambat yan, paikot yan doon. Paakyat pa yan doon sa taas doon. Oh, so doon pa yan, medyo malayo pa. Oh, paikot yan hanggang doon sa ibabaw, yung madalas na pinaglalagay natin ng pagkain nila. No, doon naman yun sa pinakaibabaw, doon pa sa unahan. No, so yan yung kanilang free range area ng mga baboy natin. So sa ngayon, 5 pa lang at sana matupad natin yung goal natin ng mas marami pang mga gagawin nating inahing baboy. Ayan o. Oh, galing ng mga baboy natin. Sobrang putik, naliligo sa putikan. Pero ang maganda naman dito, yung putikan nila dyan, actually dating pala isdaan yan. No, dyan sila nag-swimming. No, at maganda sa mga baboy na ito, hindi sila nadumi kung saan sila nag-swimming, hindi rin sila dumi-dumi doon sa kainan nila. Talagang kuan sila, trained sila. Kasi mga inahing baboy ito, kailangan mga magagaling na baboy yung ating gawing inahin. So ito, mga magagaling lahat ito. So ayan no. Ganun kagaling ang mga baboy natin dito. Yan, napakalakas silang kumain. Ganyan lang ginagawa natin. No, pinapakain namin sila ng darak, may halong feeds. No, depende sa feeds. Nung una, grower feeds yung hinalo natin. No, tapos nilagyan natin darak. Tapos kangkong. Ngayon naman, ganito rin, pwede natin abutan. Lagyan natin ng mga dahon ng kangkong dyan. Lagyan natin dahon ng saging, katawan ng saging. Kaya ibabalik-balikan na rin nila yan kapag nagutom sila, wala silang ibang makain, gusto nila magmerienda, pumupunta sila dito para kumain. Oh, so madali lang naman ang panguha kasi nandito nakatabi na mismo yung sagingan. So ayan po yung mga alaga natin dito. Mga inahing baboy. At dito may mga buntis na rin dito kasi nagalandi na to at nilagyan natin ng barako. So antay na lang tayo ng mga almost 4 months, no, para manganak itong mga inahing baboy natin nandito. So ayan, no. At paramihin natin sila. Medyo malawak tong kanilang lambat dahil ngayon nakaabang na rin sila pag dumami sila. So kayang-kaya na yung lambat natin. So ayan ating mga alagang baboy dito. O, lakas kumain nila.
At dyan sa unahan, madamo din. Dahil yung mga kambing natin, nandyan din sa unahan. So, ano rin sila dito, nakikipastol sa loob ng babuyan sa ngayon. So ito naman, may saging pa dito. Malapit na rin magulang yan. No? Makuha na natin yan sa sunod. So ayan naman yung paligid dito sa likod. And may mga kawayan din dyan. Nandun din yung kamalig namin sa loob. So yun. So yun yung pinakakamalig namin. Lagayan ng mga gamit. Minsan pwede rin tulugan yan. Dating bahay ng kambing ito. So ngayon medyo malayo kasi ito. So nilipat namin yung bahay ng kambing kasi dati dyan kami na biktima. Maraming kambing ang namatay. No, nadali ng mga ligaw na aso kasi dito sa katabi nito, yung katabi na part na yan, yan sa masukal. No, masukal yan dyan. So posibleng galing dyan yung ibang mga predators na mga alaga natin. So ang ginawa namin, nilipat na namin yung bahay ng kambing doon na sa mismong malapit sa bahay na. Ayun po, no, maputik ang mga alaga natin. Pero napakalakas kumain, no. Ang kanilang first option pagka binibigyan natin ng kangkong ay yung kangkong ang first option nila. Tapos kapag naubos yan at nagutom pa sila, yung mga katawan ng saging naman yung kanilang kakainin dito sa loob. Ayun, no. Ayun, kukuha rin ako dagdag nitong kangkong at bibigyan ko pa sila. Dahil gustong gusto pa nilang kumain. Mamaya kunti na lang pakain natin dito kasi kumakain na sila. So ayan po, no. Napakagaling ng mga alaga natin. Yan ang kagalingan ng mga baboy nating free range. And free range pigs. Naga-brown dahil ngayon naga-swimming. Dati palayan din ito, tapos dun sa ibabaw fish pond. Yan na part, fish pond yan. Ngayon dun ginawa lang liguan. Ito dating palayan. Kailang naubusan din ng tubig. No, kaya yung pababa nito, ito palayan din to dati. Yan, tapos natamnan din namin to ng mais dati, no. So ngayon naging pastula na. Doon sa baba naman, yan may sagingan din doon na part. Yan, tapos may palayan na doon. Pababa na yan. No, so andito naman ang tubig dito kapag dating sa mga palay, ang inaasahan dito yung ulan. Kapag tag-ulan, maraming tubig. Yung bukal kasi hindi niya kayang i-support. Maliban na lang pag tag-ulan, maraming tubig. Pero sa ngayon medyo mahina yung bukal. So hanggang liguan lang ng mga baboy. Okay lang brown na brown. So ang baboy mahilig magbungkal. So naga-brown lalo. No, so ayun po, no. Yan yung ating situation dito sa mga alaga natin. No, free range na mga alagang hayop pinibigyan natin. Naabutan na natin ng mga pagkain. Yan, no. Dahon ng saging, yan, kinakain din nila yan. Ayun po, maraming salamat po.